Magandang araw po mga kaalunan. Ayan, nandito na naman po tayo para may panibagong kaalaman na naman na maibabahagi po sa inyo. Ayan po ang damong kutong tupa o tinatawag na kutong baboy. Ayan, ano po ang tawag sa inyo ito mga kaalunan? Napakabisang halamang gamot po nito. Ayan na po mga kaalunan, yung kinuha ko pong kutong babi o kutong tupa. Ayan, tatlong piraso po yan, tatlong puno. Yan, sundan nyo lang po mga kaalunan kung paano po yung paggawa. At ayan. Yan, ito lang. Mm, ganyan lang po kalalaki ang kukunin nyo mga kaalunan. Tapos huhugasan po natin mabuti. Ayan. Ito na po mga kaalunan, hugasan lang pong mabuti bago gamitin para siguradong malinis. Ayan. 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 Ayan, malinis na yan. Pwede na yan. Ayan, ito na po mga kaalunan, yung tatlong pirasong ugat. Ipapakuluan na po natin. Ayan. Tapos, lalagyan lang po natin ng ah, tatlong basong tubig. Isa, dalawa, yun, tatlo. Tapos, pakukuluan na po natin yan mga kaalunan. Ayan, kumukulo na po siya kaalunan. Pakuluan lang po ito ng sampung minuto hanggang kinse minuto. Tapos palalamigin po natin at iinumin. Ayan na po mga kaalunan, napakulo na po natin yung ugat ng kutong tupa, kung tawagin, o kutong baboy. Ayan. Sasalin, o, ayan na, may kulay na. Ayan. Ayan po yung kanyang kulay. At ito po palalamigin. Tapos iinumin po yan mga kaalunan. Ayan po yung ugat. Ayan na natin. O, ayan. Siya. O. Ayan. Ito po maghapon nang gamitin yan.
Pwede pa po uling pakuluan yan ng isang beses. Ayan. Yan, pinapalamig muna natin mga kaalunan para mainom po natin agad. Ayan. Binabad ko po sa may tubig. Ayan, pwede na po mga kaalunan. Medyo malamig na siya. Para makita nyo po kung ano yung kulay. Ayan na po yung kanyang kulay. O, ayan. Masubukan nyo po mga kaalunan pagka nagpakulo kayo po ng ugat nito. Pag napalamig, ito na po yung kanyang kulay. O, yan. Yan. Tapos iinumin na po natin mga kaalunan. O, ito po. Mm. Ah, na parang tsaa lang po mga kaalunan. May konti po siyang, konting-konti lang na pakla. Alam niyo po ba mga kaalunan kung para saan po ito? Ito po pagka meron po kayong infection sa ihi. Ayan. Mga U T I, wag na po nating hayaan lumala pa. Ito lang po yung ginagamit naming halamang gamot. O, ayan. Subukan nyo po mga kaalunan, napakabisa po nito. Para hindi na po lumala o magkaroon po ng matinding problema sa kidney. Ayan, ito lang po sa umaga, inom kayo nito nang wala pang laman ng tiyan. Tapos sa tanghali at saka sa gabi. Araw-araw po yun mga kaalunan. Ayan, sana po mai-share nyo rin po ang video na ito para magkaroon din po ng kaalaman ang ating mga ibang kababayan. Ayan, hanggang sa muli, maraming salamat po mga kaalunan.